So yan mga bossing, bale meron sa ating nag-walk-in ngayon dito. Eh, kakakuha lang natin tong Mitsubishi Lancer natin na M X. Eh, nakursunadahan agad nila boss. Di mo, napod trip pa kami, biglang dumating sila bossing. Ito daw ang nakursunadahan at niyayakap. Boys, niyayakap na ba kanina? Ni sir?
Board, baka naman eh, mamaya sa mga basher eh, sasabihin eh, taga dito lang yun.
Ah, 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 ah.
Mga yan, boss, tanongin mo, taga, taga saan?
Canlubang, so, pakita I D.
Boss, taga saan pa kayo galing?
Taga-Lubang pa kami.
Canlubang Laguna pa galing sila bossing. Boss, baka kami.
Lubang, ang lubang.
Talagang sinadya lang namin si Boy A C.
Yan.
Kasi may tiwala kami sa kanya eh.
Oo nga, boss. Wow, grabe talaga. Talagang dinayo pa talaga tayo nila, sir, no?
Kaya huwag kayong maniniwala sa mga basher ni A C.
Sir, oh.
Naninira lang yon.
Kaya nga eh. Kaya nga marami nagtatanong, nagsasabi.
Ano ba? Oo.
Sa mga nagsasabing taga dito lang yung mga na nabili, boss, hindi. Mga malalayo yon.
Ayan, malalayo talaga sila, bossing. Talagang pumunta ba dito?
Canlubang kami. Canlubang Golf and Country Club.
Ano bang service niyo, boss? Ah, nakamotor sila, bossing. So, bali, mga bossing, eh, naawitan sa atin tong kakakuha lang natin ngayon na Lancer M X. Ano, niyakap na ni sir kanina eh. Ewan ko ba. Talaga namang
Niyakap na yan, parang uh, gustong ano.
first car ni sir, sabi, ano eh, uwi daw silang luhaan, di daw. Parang pinapalambot talaga yung puso ko, ano eh, no? Boss, magkano ba tawad mo?
Sakit nga ako, tsenta.
Talaga. Binigla na tayo, sabi ko, one two five ang asking ko dito.
Tsenta eh. Wala, wala nang, wala nang bibilangin eh.
Ay, ayoko lang din mapahiya kila sir. Eh, alam mo talaga, bossing, hindi ako nagpapauwi ng ano ah, local na buyer ah. <laughs> Mga followers, ah, mga legit followers. Ano ba to, sir? First car mo?
First car. Oh.
Oh, grabe.
Kasi nga, magre-retiro, wala akong sasakyan, mahirap.
So, malay mo ako, talaga ako nangangarap din. Gusto ko seven-seater eh. Kaya ako eh, nag-iipon-ipon pa.
Hmm.
<laughs> Wala pa kasi ngayon eh, wala pa, wala pa.
Ano to? Biglaan lang lakad.
Hindi, talagang, si, sabi ko, sabi ko dito, naka-duty kami, ta, nagpapalit ako ng tao, pa-dutyhan mo yon, sasamahan ako nito, pupunta kami kay Boy A C.
Biglaan. Duty pa kami.
Talagang hindi kayo naniwala sa mga basher, boss.
Hindi kami naniniwala doon, naninira lang
Hindi kami pupunta rito.
Legit geng-geng talaga.
yon.
Legit geng-geng sila, bossing.
Geng-geng, naninira lang.
Alam naman siyempre, pagka... Alam mo naman, sir, pagka popogi daw, ano, binabash eh. Tama ba yan? <laughs> Pag popogi.
Ah.
Ay, hindi, pag umaangat pala or umaasenso sa buhay, pilit na pilit siyempre yung hahatain pababa. Tama ba yon?
Tama.
Tama ba yon?
Tama yun.
Kaso mo yung tawad, yung tawad ni sir hindi tama eh.
Patay si Bilyan.
<laughs> Damay na naman si Milyoneto. Wala man na sahod ngayong week. Okay lang, baka sumama loob mo.
Kasalanan nyo to, sir.
<laughs> So yan, bali, papalibot ko muna sa inyo mga... Ay boss, wala na. Ay, gusto ba kayong batiin or i-shout out?
Uh, shout, shout out sa mga tao namin sa M C C J Security sa Canlubang Golf. Dito na may geng-geng.
Yun lang.
Sa aming O I C, magpagaling ka.
I-start nga natin para mapakita natin sa mga May mga basher natin dyan.
Okay, papakita natin yung mga ano.
<laughs> Ayan, ano, yung makina. Ang dumi.
Papakita natin yung makina, oh.
Luma radiator.
Oh, pwede na, boss. Oh, yung mga radiator.
<laughs> Yan ang mga start mga Lan.
Okay, boss. Natin.
So ito yan mga bossing, Lancer M X na two thousand model, automatic, naka leather seat yan mga boss. Sobrang fresh ng loob, kakakuha lang natin kanina nento. So papatest drive na rin muna natin kila sir. Kaso mo, eighty ang tawad eh. Boss, di ba kaya kahit mga ninety?
Boss, ito na nga lang narito, boss.
Kaya na lang talaga?
<laughs> Ito lang.
Sa ganda talaga yan?
Oh, sagad talaga, sagad talaga eh.
Hindi ba parang tama sa...
Wala nang pandagdag eh.
Di ba parang tama sa leg si A C niyan?
Bawi na lang sa vlog, boss.
<laughs> Ito na nga, boss, yung ginagawa ko lang nga. Kaya sabi ko kila boss, boss, baka ba pwede ba-vlog na lang natin itong tawaran natin ngayon? Ano, May?
Wala eh.
eighty-five.
eighty.
eighty talaga. <laughs>
Bilang eh. Talaga.
Boss, gaano, gaano mo ba ako katagal pinag-aralan?
Boss, eh, marami akong pinapanood.
Simula, simula.
Sabi ko, lalambot din ang puso nito pag ako nagpunta.
Yo.
<laughs> Patay tayo dito, Lal. Ang, di ba na, di ko alam kung kinaganda ko ba yung pagbablog eh, Lan eh.
Patay tayo dyan.
Ha?
Patay tayo dyan. Boss, kasalanan nyo to ah.
eighty ta- eighty talaga eh. eighty daw talaga.
Kasalanan nyo to, wala sahod.
<laughs> Boss.
Huwag niyo rin susi sa loob. Automatic alarm yun.
Boss, kahit mga eighty-three.
Boss, isang libo eighty-one pang gas.
Ma- ang, ang ingay naman ng makina, maingay, maingay. <laughs> Ay, nakamagandang busina pa oh. Walang bulwak yan mga boss.
Circulate yung ano.
Ano, papakita ko natin makina. Dipstick, walang usok. Walang talasik mga boss. Nabulwak. Ano boss? Baka madagdag eh.
Wala eh. Sigat na lang, boss. Wala talaga eh. Wala na idadagdag eh. Kung, kung idadagdag dito, pepe, papeles ng kuhan, Sim City.
Naka-Amaron battery pa. <laughs> Huwag na ba? Ma- mahaba-haba pa tayo. Mas masaya mabuhay ng mapayapa at mahaba, di ba boss?
Kaya nga, boss.
Yes, sir.
Kaso sa tawad sir, parang nangihina na ako eh. Parang nalalambot na ako. Eh. Sabi ko na ba, ba't, ano pa ako, nagmumove on pa ako sa depression ba? <laughs>
Oo nga, sir. Di pa kami nakain eh. Oh.
No.
Talagang takbo kami eh.
Hindi naman malamig din aircon.
Talaga naman. Talagang boss, bakit talagang kahit marami akong basher eh, dito pa rin kayo ano?
Eh, tiwala kami doon sa quality ng inyong binebenta eh, mga sasakyan.
Hmm. Kaya boss, sa libo ba naman na nabenta ang kotse, di ba?
Kaya,
Ay, ano na lang masasabi mo ano, sa mga nag-hate sa akin? Baka may comment ka lang na gusto mong sabihin.
uh, sana tigilan na nila yung pagbabaseo at wala namang katotohanan yung mga sinasabi nila. Yan lang, geng geng. Yun, eighty, nag, nag-fist bump na.
Solid boss, maraming salamat. At mahal na mahal natin yung mga legit followers natin kasi sila talaga yung sila talaga yung mga legit followers. Kayo talaga yon boss, yung mga since day one na nanonood na napakatagal ng nagsumubaybay sa Boy A C Garage, di ba? May, ano masasabi mo naman sa Mga basher natin dyan.
Wala eh. Kaibigan pa rin natin sila kahit mga bata.
Ah, no. Ay, pakita mo nga ang likod, boss. Ito yung likod, oh. Malinis na malinis.
Ito, boss.
Ayan, may reserba pa.
Reserba.
May reserva siya.
Grabe.
Reserba yun, reserba.
Pati likod, ang ganda pa ng likod.
Kami kotse.
Amoy coaching-coaching talaga.
Hmm.
Aba, ay naamoy mo yung loob, boss. Amoy yung coaching-coaching, no?
Ang bango.
Parang bagong labas sa kasa. <laughs> Test drive nyo na rin, boss.
Kita mo namang, ano ko.
Boss, okay na tayo, eighty-three, no?
Nag-fist bomb na, eighty.
eighty na lang, wala na eh. Wala na.
<laughs>
Pag-peace bomb na tayo eh.
Grabe kung hindi lang talagang legit followers, boss. Talagang baryahan lang talaga ako dyan sakali. Yung sa tawad mo. Para lang din hindi ko kayo hayaang umuwing luwan, di ba?
Salamat, boss.
Kilala nyo naman ako, boss, di ba?
May kilalang kilala.
Kilalang kilala naman ako, Boy A C Garage. Talagang di lang natin maiwasan pag may mga inggit, di ba? Nor- normal lang din naman siguro sa tao yung magkamali, di ba? Yung sa ali. Um, walang perpekto.
Saka hindi naman, wala naman tao perfecto.
Yan. Alam na, alam na alam.
Wala din naman masakyan perfecto.
Wala rin sasakyang perpekto, walang taong perpekto.
Hindi natin alam kung kailan yan masisira.
Sobrang solid nyo, boss. Maraming salamat sa suporta. Appreciated. Natadamayan nyo ako sa sa mga kinakaharap ko ngayon, kina, di ba?
May nagtitiwala yan, hindi naman nawala ang pagtitiwala.
So,
Hindi nawala yan.
maraming salamat sa lahat ng mga nagtitiwala pa rin sa Boy A C Garage. Alam nyo na yan. Kilalang kilala nyo naman ako. Grabe, bibigay natin na parang parang pangane. Yung kikitain natin pala dito, pang dalawang case. Pwede na. Pwede na. Malalasing, malalasing na kami, boss. Eh, yan mo muna, May. Labas mo muna. Sama ka na rin, boss. Mukhang nag-enjoy na si Bossing sa aircon at takbo ng ating Mitsubishi Lancer M X. Grabe. Napakahaba lang pinag-test drive siguro na ito nila, boss. Napaka-pogi naman talaga. Napakaswerte. Ma- magkano?
Full tank agad, sir. Full tank.
Pinagasa na. <laughs> Kaya pala ang tagal. Sabi ko kanina pa, pinagkukwentuhan ni Bossing dito. Sabi ko, ba't parang ang tagal nila? Yung pala, pinagasan na.
Tinigas na boss, para dire-diretso na.
Na, napakalupit mo talaga, boss. Para wala na talaga, para wala lang akong kawala, no?
Para hindi na kukunin.
Hindi na. <laughs>
Takbo pa eh.
Bigay mo na ang karapatan.
Ang lupit mo, boss. Talagang pinagasan na pala para hindi na ako makaayaw, no? Ano yun, boss? Para wala nang, di na magbago isip ko.
Wala na, nag-fist bump kasi bago umalis eh.
Wala na, oh. <laughs> Oh, peace bomb na tayo eh.
Nag-peace bomb na ba tayo? Ah, peace bomb na pala tayo. Ah. Boss, peace bomb, tapos sa'yo na to susi.
Yun.
Congrats. Maraming salamat sa tiwala at uh, maraming salamat sa patuloy na nagtitiwala at sumusuporta sa Boy A C Garage.
Salamat, boss. Uh,
Mas uh, pagbubutihin pa namin mga bossing. So yan, uh, bali re-receive na lang natin tong payment nila, bossing. Congrats, napakasariwa. Boss, ano masasabi mo sa aircon ng sasakyan? Sa takbo?
quality, quality. Okay, quality.
Walang halong biro.
Wala, wala.
Mga ano mo na, yung totoo.
Maayos tumakbo. Wala siyang problema.
Good shifting.
Kaya pin kaya pinagasan mo na agad talaga, boss, ah. <laughs> Boss, maraming salamat ah. Maraming salamat sa uh, lahat ng uh, sumusuporta at nagpapatuloy na nagmamahal sa Boy A C Garage.
Matutuwa yung mga anak sa atin.
So yun, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat palagi.
Nasa vlog kayo.
Geng, geng.
Ate yung kinuwi.
<laughs> Boss, congrats!
Salamat, salamat.
Ingat po sa biyahe. Sold for only eighty K. Kakarating lang. <laughs> Ingat po.